Alam niyo ba, mahirap po na tayo po ay naglilingkod sa Panginoong Diyos, tayo po ay masasakitin. Marami pong mga manggagawa, mga lingkod ng Diyos, hindi na nila titingnan yung kanilang katawan at sila po ay marami ng mga sakit. Kapag po mataas na ang blood sugar, madalas na po yung pag-ihi. Laging nauuhaw. Pansin niyo? Daling mapagod. Tapos lumalabo na yung paningin. Ano to? Hindi ko mabasa. Mabagal na po yung paggaling ng sugat. Kagat lang ng langgam, lumala. Yung glucose po, nakukuha ito sa kanin, sa tinapay, sa pasta, spaghetti, pansit, pancit canton, kamote, patatas, mais, saging, at iba pang prutas. Kahit po gatas. Matatamis, gaya po ng cake, soft drinks, candies, lahat. Isipin nyo na matatamis. Leche flan, ube halaya, galing pa naman ng Baguio, ano pa? Biko, naku, mga pang ano to ah, pang anniversary na handa ah. Ice cream. Ang atay po at muscle, imbakan po ito ng glucose, yung kinain natin. So yung mga sinabi kong ito, kino-convert yan, magiging glucose, at pag sobra, ilalagay po sa atay at muscles, imbakan yan, iimbak. Kapag sobra po ang glucose sa dugo, inipon ito ng atay at muscles bilang glycogen. Ito yung bangko, yung glycogen. Ang inipon niya, yung glucose. Kapag nagutom o nag-exercise, nagiging glucose ulit ito bilang enerhiya. Kukuha siya sa glycogen, gagawin niyang energy. Kaya kahit di tayo kumakain, may lakas pa tayo. Ngayon, yung liver at muscle, magpoproduce po ito ng blood glucose, glycogen, energy, para tayo ay manatiling malakas at buhay sa tuwing tayo po ay nagugutom. Kaya hindi mo kailangan kumain. Pag sabi na kasi ng mga nanay, o anak, pag nagutom ka ha, buksan mo lang yung ref, andyan yung pagkain. Masama pala yun. Kumain ka na. Pag hindi nararamdaman, huwag niyong pakainin. Nakatipid na kayo, nailigtas niyo pa yung anak niyo. Di ba? Kung hindi ginaganahan, huwag pakainin. Hindi yan masama, mga kapatid. Actually, tinutulungan mo pa yung katawan na magpahinga sa pagkain. So sa kalamang ito, paano mawala ang type 2 diabetes? Walang ibang sagot, mga kapatid. Fasting. Pag ikaw ay ginutom, kailangan pa rin ng katawan ng asukal, glucose, para sa ilang bahagi ng katawan, halimbawa po yung utak at pula ng dugo o red blood cells. Kailangan po niya ng glucose para magpatuloy. So anong mangyayari ngayon?
Dito na po pumapasok yung glyconeogenesis. Yung ating mga fats ay magpo-produce ng bagong glucose. Pag ubos na yung glucose na natira sa atay, sa muscles, yung mga fats, dyan na kukunin. Yung mga fats na yan, nakatago sa tiyan, sa ilalim ng mga, kaya nagkakaroon ng fatty liver, etc. Dahil po dyan. Sa matagalang gutom, yung pong atay, gumagawa ng glucose mula sa protein at saka po fats. Ganyan po kabuti ang Diyos sa atin. Kaya mas marami po tayong energy sa ating katawan. Ito po ay 12 oras na wala palang kain. Kaya ginagamit pa rin ang asukal, glycogen, nakaimbak po sa atay at kalamnan. 12 hours, walang kain. Tuwing kailan ka nagta 12 hours na hindi kumakain? Siyempre po, alas 6, stop ka nang kumain. 7, tutulog ka na. Paggising mo ng umaga, alas 6, nag-fasting ka. Kaya ang tawag po sa breakfast ay hindi talaga. Nag-fast ka. Binibreak mo yung fast. Kaya pwede ka mag-breakfast sa hapon. Kasi i-break mo yung fast. Yan po ang ibig sabihin ng breakfast. Okay. Pag 16 oras po na hindi ka kumain, ano mangyari? Ubos na yung glucose, ubos na yung bangko, yung glycogen ng energy. Ang tawag po dyan ay ketosis. Ano yung ketosis? Matindi ito, mga kapatid. Yung ketosis, dito na nagsisimula yung pagkain ng mga fats ng ating katawan. Yung glucose, most people fuel source, comes primarily from carbs sa mga kanin, sugar burning mode. Yung ketones naman po, alternative fuel source, requires adequate presence of fat, fat burning mode. Halimbawa, nagyara sa Pilipinas. No. Nawala na yung mga tanim, giba na, meron pang tinatawag tayo na tulong, Bangko Sentral, meron pang ayuda. Yan po yung tinatawag na ketones. Hindi ka mamamatay. Merong natural na pagkain pa ang katawan. Gumagawa siya ng sarili niyang pagkain kahit hindi ka kumakain for 16 hours. Ang galing ng Diyos, no? Ngayon, yung low insulin, ang tinatawag nating fasting, pag hindi ka kasi kumain, bababa yung blood sugar mo, yung insulin mo. Maglalabas ng taba o fatty acids. Pupunta ang mga fatty acids sa atay, at doon sa atay gagawin itong ketones. Ano po yung ketones? Ito po yung tinatawag natin ng mga fats, kino-convert para gawing energy. Kaya meron tayong tinatawag na ketogenic diet. Ano yun? Kumakain sila ng fats, healthy fats, 75% ng kanilang pagkain. Kaya yung mga gusto magpapayat, magtataka kayo, bakit kumakain ng mga taba, matataba?
Yung pala, yung mga taba na yan, ay nakapagpapapayat ng katawan at healthy pa. Sunod, 20% protein para hindi maubos yung muscles mo. Sunod ay 5% carbs. Yan yung kanin at yung mga matataas na glycemic index, ika nga. Mga paalala, hindi ito para sa lahat, mga kapatid. Kailangan may gabay pa rin po ng doktor. Kung ikaw po ay merong problema sa liver, sa kidney, type 1 diabetes o buntis, huwag ka mag-fasting. Kung ika'y payat, huwag. Maliban na meron kang pinagpe-pray kay Lord, gaya ng exam, trabaho, o decision sa buhay. That is religious side o spiritual side. Pero kung when it comes about sa healthy lifestyle, kinakailangan pa rin ng guide ng dietitian at saka ng doktor. Ako po ay MPH, Public Health, more on informational. Binabahagi ko po sa inyo. Ano ang mga sakit kapag pumataas ang insulin? Pagtaba, fatty liver, ano pa? PCOS, high blood pressure, baradong ugat, metabolic syndrome, certain cancers, tsaka po breast and colon cancer. Ngayon, ang tanong, paano po connected ang mga sakit na ito sa insulin? Insulin pala lahat nakuha, lahat ng karamdamang ito. Kain ng madalas at matatamis, maraming carbs. Diba, Mang Inasal, unlimited rice. Diba? Masarap naman talaga eh. Nakakailang rice kayo? Yung iba, anim. So, halimbawa, kumain kayo ng bread, pandesal, malunggay pandesal. Wow, healthy. Ika nga, no? Tapos, nag-chocolate o kaya ay 3 in 1. So, kumain ka sa umaga. Pero pakiramdam mo, hindi ka pa busog. Bakit? Hindi nakakabusog. Talaga. At ang isang pandesal, katumbas niya ng isang cup na rice. Ngayon, sabi ni nanay, "O anak, luto na yung kanin, o kaya sinangag." Mas matindi yung sinangag, mas mataba. Kumain ka na. Yun, tsaka ka ngayon kumain ng breakfast, kanin. Tsaka mo sasabi, "Ay, salamat, nakakain din." Oh, <laughs> eh, kumain na ng pandesal, uminom ng tsokolate, ng Energen, o kaya ng 3 in 1. Ang ulam pa ay chicken longganisa, Pampanga's Best. Naku, ang daming sugar. Tingnan niyo po. Tapos may option pa, chicken tocino. At pagkatapos, nagmerenda pa ng konti, Coke Zero, lemon flavor. Alam niyo po, <laughs> para less guilty, di ba? Walang sugar, no calories, pastor. Oh, gaano ba karami na sugar ang dapat ng i-consume ng isang tao? Sabi ng World Health Organization, sa lalaki, mas madami-dami, 9 teaspoon. Teaspoon na, hindi spoon. Teaspoon. Sa women, 6 teaspoon. Maghapon na yon. Pag lumampas ka, sigurado, magkakaroon ka ng sakit.
Okay? Ang katumbas to, 36 grams at 25 grams. Kaya titignan ninyo mga label ako. Nasanay na ako, pag bibili na ako, titingin na agad ako sa label. Pagka sobra, hindi na pwede. Kasi normally, yung mga fruits, may mga glucose yan, mga fructose, may mga sugar yan. Diyan pa lang, enough na. Diba itong lemon, zero sugar. Meron niyang aspartame. Bakit matamis yan? Nagtatago yung sugar sa mga pangalan na hindi mo alam. Escape, mga unnatural, mga processed. Yan yung sumisira ng kidney, ng lapay, ng atay. Empty calorie ang tawag dyan. Gaganahan ka sa high carb. Kaya kapag kumain ka, uminom ka ng lemon, Coca-Cola, zero sugar, mas, uy, isang bandehado pa ng kanin, di ba? Uy, matamis pa. Kasi pampagana talaga yan. Bloating. Hindi ka na natutunawan ngayon. Sumasakit yung tiyan mo, parang bloated ka. Tumataba. Sakit sa bituka, ngipin, acid reflux, o GERD. Parang hindi makahinga. No? Obesity, type 2 diabetes, heart disease, stroke, and mood disorders. Yan na. Mahirap nang utusan. Busog na, hindi na mautusan maghugas ng plato. Nakahiga na. Paulit-ulit na ganito, araw-araw, hindi nabibigyan ng pahinga ang katawan, palagi mataas ang insulin o dugo. Nagsasawa na po yung cell sa insulin, hindi na ito pinapansin, at ito na yung tinatawag na insulin resistance. Diyan na magsisimula yung mga sakit. At dahil hindi na epektibo ang insulin, ang dugo mo sobrang dami na ng sugar. Sobrang lapot na. Ika nga pag umihi ka, matamis, nilalanggam. Yung brief mo, nilalanggam. Yung panty mo, nilalanggam. Kasi matamis na yung dugo mo. Mas lalo pang dumadami insulin sa dugo kasi pinipilit ng katawan na ibaba ang blood sugar. Sabi ng katawan mo, ibababa ko ang blood sugar mo, ang dami ng sugar. Kaya maglalabas ako ng maraming insulin. Ang problema, yung cell mo, ayaw na magbukas. Sawa na ako sa'yo, ayaw mo magbago. O yan. Anong nangyayari sa katawan? Dahil dito, ang taba na ipon, lalo na sa tiyan, obesity, yung atay ay nagtataba, fatty liver. Ang ovary, naapektuhan, tiko sa babae. Pinakikipot ang ugat, nag-iipon ng tubig, sodium, high blood pressure. O, may kinalaman ng sugar. Bakit? Pag marami kang sugar, yung tubig mo sa katawan, mas marami. Kinakailangan na maraming tubig eh. Tapos yung mga sodium, ano yung sodium? Yun yung salt. Kaya connected siya sa high blood pressure. Yung blood sugar ay patuloy na tumataas. Yan na. Type 2 diabetes na. At type 3 diabetes, pag yung sugar umakyat na sa utak mo, memory problem. Nasaan na yung susi? Nasaan na? Asan na yung salamin? Nasa ulo lang pala. Asa? <laughs> May simba ba ngayon? Ano ba ngayon? Thursday pa lang.
Yan ang problema. Kidney failure, dialysis. Magkano dialysis ngayon?
6,300.
Ah, <laughs> kita nyo yan? Pila kapag ka libre. Pero ano na mangyari sa'yo? Talagang mahimatay ka na. Ang hirap. Napakahirap, mga kapatid. Ito, kinatatakutan ko sa lahat sakit. Ha? Kidney failure. Kita mo yung mga nag-gym, lalakas, ang lalaki ng katawan. Mga umiinom ng protein shake, wasak ang atay. Dialysis. Uminom ng Coke habang nag-gym, bumara, nag-heart failure dahil sa napakarami na palang sugar. Ang spiritual lesson to, mga kapatid, ito na, tapos na po ako. Magpigil. Hindi naman masama kumain ng matamis, paminsan-minsan, huwag sobra. Yung tama lang sa sinabi ng WHO, 6 na teaspoon ng sugar. Hindi ko, alam nga, araw-araw meron ka 6 na teaspoon na kala. Hindi, yung mangga may sugar yan. Yung banana, may sugar yan. Lahat. Yung kanin, may sugar yan. Oh. Langka, matindi mga yan. Alam niyo, mga kapatid, ako po ay kumain ako ng ubas. Sabi ng nanay ko, "Dalawa lang anak kainin mo." Bumili ako 2 kilo, inubos ko. Nung napacheck up ako, diabetic po ako. Nung panahon to ng COVID. So, pinainuman ako ng gamot pang diabetes. Sabi ng nanay ko, "Ba't ka nagkaroon ng diabetes?" Sabi ko, kumain ako ng dalawang ano, ubas. 2 piraso lang, anak, <laughs> hindi 2 kilo. Tapos kumain ako ng rambutan. Ano yun? Takaw ko sa rambutan. Nakakalimang kilo ko. Bibili ako dito sa Laguna, oh, habang nagda-drive. Ano, kaya meron kaming lesson na mindful eating sa masteral po. Kinakailangan na bawat sinusubo mo ay iisipin mo, bibilangin mo. Madali lang kapag ka mamamatay ka na. Madali lang gawin ito, mga kapatid. Mahirap. Kapag po tayo ay magpipigil, pag tayo nandoon na sa lundok, "Pastor, ipag-pray mo kami, ipag-pray mo ako." Huwag po sana mangyari ito sa bayan ng, sabi ko nga eh, Blue Zone ng Adventist, sikat, pero hindi sa Pilipinas. Kaya kahit Adventist tayo, kung hindi tayo maingat, mamamatay pa rin po tayo. Temperance, may protection sa katawan. Ang asukal ay hindi masama sa sarili, pero ang labis ay sumisira. Mga kapatid, last year, di ba nakwento ko sa inyo, unang tungtong ko pa lang dito, kakalabas ko lang po noon ng hospital that month. Ako po ay sumobrang sakit ng ulo, nagkaroon po ako ng hypertension ata ito, o high blood na, ang taas na. At sabi ng doktor, "Kinakailangan mo na, Pastor, mag-maintenance." Hindi ko matanggap.
Ayoko. Lord, ayoko. Kasi nanay ko nagme-maintenance. Nag-high blood siya. At halos-halos mamatay siya. Kapag ka po siya ay hina-high blood, sinusugod namin siya. Ito, dinalaw ko ng mga kapatiran from Masinloc Church. Ayoko, mga kapatid. But it took me 2 months ago. Nakatayo ako ngayon sa inyo. Nagpa-check up po ako. It suddenly changed for 2 months. Praise the Lord. Yung blood sugar ko, normal na. At yung aking pong cholesterol o yung pag-high blood ko, wala na. Ilang beses na po ako nagpa-check up. Dahil po sa pangyayaring ito, at sa tulong din po ng Panginoon, at tulong ng misis ko, sabi niya, "Pastor, hindi magandang mataba ang pastor." At alam niyo po na ako ay mataba. I'm sorry to say, nung sinelebrate ko yung birthday ko doon, may dala kayong tarpaulin, nalungkot ako, nakita ko yung sarili ko. Hindi ko na binuksan, tinago ko na, Lord. Birthday ko yun. Doon ako nagsimula mag-aral at in-apply ko yung mga napag-aralan ko sa masteral ko sa MPH ko. Sabi ko, pinaaral ako ng SSD, ng CLC. Kinakailangan ibalik ko sa kanila kung ano yung pinag-aralan ko. I-share ko po sa inyo para marami pa pong buhay ang maisalba. Ako'y nalulungkot sa kasama naming pastor na namatay dahil dito sa nile-lecture ko. Kaya mag-ingat kayo, mga kapatid. Mag-ingat tayong lahat. Ang sabi po ni Ellen White, ang tunay na temperance ay hindi lang pag-iwas sa masama, kundi matalinong paggamit ng mabuti. Matalinong paggamit ng mabuti. Ang 1 cup ng mangga ay 25 gram na sugar. Tapos na yung isang araw mo, limitado ka na. Natural nga, pero kung sobra, delikado na, lalo na may insulin resistance ka na. Ang sabi po sa Corinto, ang tunay na pagsamba ay hindi lang sa simbahan, kundi sa araw-araw na pagpili na alagaan ang templong binigay ng Diyos. Sumasamba ka tuwing nakaharap ka sa plato. Sumasamba ka tuwing nakaharap ka sa kaldero. Sumasamba ka sa Diyos. Yun ang iyong sacrifice. And do not sacrifice your health for the sake of God's word. May God bless us all tonight.
Amen.